Tara, tatanungin tayo dito. Ano ako sa inyo, sir? Anong uri ng ibon ang mababa ang lipad?
Pugo po.
Pugo. Oh, sir, bakit naman sa tingin nyo mababa ang lipad ng pugo?
Kasi mas mabigat ang katawan niya kumpara sa pakpak niya eh. Tsaka walang buntot. Hindi siya makabalance.
Kalapati, sir.
Kalapati, bakit sir kalapati ang ano?
Yun lang, sir, ang kuwan namin, sir. Yun ang pagkaintindi ko, sir, sa kalapati.
Ang tanong ko po, anong uri ng ibon ang mababa ang lipad?
Ang alam ko, pugo. Kasi ang pugo, ay pugo yung nilikha sila na para lang maglakad at makalipad na mababa at hindi magkaanong kalayuan at madali silang mapagod. Kaya mababa yung lipad nila kasi wala silang buntot.
Nasaan na ba yung mga Bekimons na yun? Uy! Ba't kayo ano ginagawa niyo dito? Ba't kayo natutulog dito?
Tagal mo kasi.
Well, mga wapakers, sana po nagustuhan yung episode namin for today. Hanggang sa muli, abangan niyo pa ang mga susunod na sagot sa tanong ni
Manong! Manong, Manong! Manong, Manong! Manong, Manong!